Hello mga ka-overseas mom. Ito po, magluto tayo ng sopas. Butter ginamit ko. Ayan. Saute ko lang yung sibuyas. Kung napapansin niyo yung mga niluluto ko, inuuna ko po yung sibuyas. Ayan. Ayan po ay nakita natin sa isang magaling na chef. Sabi niya, dapat daw laging unahin ang sibuyas pag nagigisa, pag nagsosaute, kasi ang bawang mas mabilis matutong. So, next, bawang. Ayan. Tapos, yung chicken na hinalo natin dito is, ano na siya, napakuluan na natin siya sa luya, sibuyas, saka sa paminta. So, ni-freezer ko lang para anytime na gusto ko magluto, available. Madali na siya. Ayan. Ayan po yung chicken. Ayan, mga buto-buto. Ayan. Lagay na natin. Para iwas langsa. Ayan.
Oh, naisip ko magtinola. Yes, next time. Tinola ang gagawin natin. Namiss ko si tinola. Ayan. Maglagay po ako ng paminta. Ito po paminta, for your information. Pinagtiyagaan ko po siyang durugin. Kasi ayokong bumibili ng durog na gawa ng feeling ko may ibang halo. Ayan, halo-halo natin. Halo-halo. Tapos maglagay tayo ng chicken. Ayan po. I'm adding water na po mga ka-overseas mom. Ayan. Ayan. Dagdagan ko pa. Ayan, pakuluan po natin muna yung chicken. Ayan. Kasi yung shell naman, eh, napakuluan na natin. So, yan. Konting boil. Please subscribe, press the bell button, and like. Like po para lagi po kayong updated sa aming videos. Ayan, happy weekend muna. Pakuluan natin siya. Guys, mag-add lang ako ng patis. Yan ang pampalasa ko. Ayan. Ayan guys, nag-add ako ng patis pero hindi ko muna siya hinalo. So, parang pag nagluto ka din, lagyan ka ng vinegar. So, pag naglagay ka ng vinegar, wag mo din siyang haluin. Hayaan mo muna siya in few seconds or minute na kumulo para manuot yung flavor niya dun sa ano. So, para hindi siya mahilaw. Hilaw yung luto na. Ayan, pwede na natin haluin. Ayan, so pwede ko nang ilagay ang shell. But, siguro, ay, ilagay ko muna itong carrots. Tsaka itong celery. Ayan. May repolyo ako pero hindi ko na siya lalagyan. Enough na yung carrots saka yung celery. Ayan, taste natin kung anong taste natin, kung yung alat niya is okay na ba. Yan, medyo matabang. So, mag-a-add ako ng konting asin.
Ayan po. Lagay natin. Tapos, lagay ko na rin si shell. Ayan. Lagay ko na po si macaroni. Lagay ko na si macaroni. Konting kulo na lang naman yan eh. Kasi luto na siya. Ang gusto ko lang naman dito is yung sabaw. Sabaw, sabaw. Ayan, konting kulo lang guys. Luto na siya. Yummy. Yummy. Ayan guys, kulong-kulo na siya. So, okay na yan. Luto na po ang ating sopas. Hindi ako naglalagay ng milk guys. Kasi na ano ako sa milk. Ayan. Ayan ang sopas natin.